Yan, magandang umaga po mga kambal. Tayo po ngayon ay tutulong kay Utol. Tayo po yung magtatanim ng ano po, ng kabang kamatis po sa kanya naman. Ay tayo po tapos na mag-traktor dito sa tabing bahay po. Ate po tutulong namin si Utol. Yan po yung mga pananim. Oh. Ate po dadalhin dun sa may ano po, ibaba. Ari po yung lara. Yan oh. Yan, ang ganda na po. Yan, ari kamatis. Lara at kamatis po. Yung po iba yan sa likod pa dun. Sa may likod. Yan oh. Ari po yung mga gamit sa tubigan po. Pang-spray. Yan, ari po yung pangbasag ng lupa. Utol, tara na. Oh. Ano, kasama kayo. Dali. Ah, ah, dali. <laughs> Yan. Tara, tol. Tara, tol. Oh, Milky, tara. Tayo pumunta ng ano. Oh, dali. Kasama na nga. Ayan, ari po yung traktor nakatabi na po. Nilagyan na po ng bubong. Tara, tol. Tayo po yung magdadala ng pananim dun. Ari pa po iba pananim. Oh. Sa ilalim ng mangustan po. Para po hindi mainitan. Kaya nasa ilalim ng mangustanan. Yan, tayo po dadalhin. Oh. Yan, damay.
Yan, hello po, magandang umaga po. Eh, tayo po ngayon ay tutulong kay kuya ng ano po. Pagkatanim po ng kamatis, yan, ang dami pa rin po ay. Oh. Yan oh. Pati po nadali na dun. Tataniman.
Yan, ari po dadalhin natin pa rin. Tara. Tulong-tulong na po. Yan pong baboy ni Utol na kalpas. Ating huliin. Ano, tol? Kilig! Yan natin papakainin lang. Kilig! Kilig, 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 kilig! Ayun na. Kilig, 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 kilig! Yan, utol, nandiyan na. Yan. Kilig! Dito sa kanyang pakainan. Dito, taktak ito yung pakainan.
O, di ano, kamatis.
Ang dali, gutom na. Mga anggat. Dali, utol. Nandiyan na. Kilig! Kilig, kilig! Ah. Kilig, kilig, kilig! Oh. Kilig! <laughs> Huli ka. Yan, huli na po natin. Yan, naputol po yung ano, yung mismong lubid po, gapok na.
Gapok na ano.
Kaya palitan ng bago ni Utol. Yan, okay na po. Tayo po ipapunta ng taniman. Tara, Utol. Yan, dito na po tayo, mga kambal. Ano po yung dating pinagtanaman ng talong. Yan. Ay, papalitan po ng kamatis. Po yung mga upahan ni Utol. Oh. Yan, mga aga po. Sige, Utol.
Ano?
Oh. Ay, yan pala siguro na.
Hmm.
Yan po. Kamatis naman po ang pinalit ni Utol. Ay, pala dalawa-dalawa ang tanim, ano.
Dalawa, dalawa.
Tapatan.
Hmm.
Ayos yung kubo, ano, maganda na, oh. Tapi nga nga makakatulong dito. Gawa ng busy po tayo sa paghahan traktor ay.
Dami gawa.
Nakaroin.
May natira pang talong oh, isa. Tapos kay Erwin. At makakatulong na maghapon. Yeah. Okay, Erwin.
Oo, magandang umaga sa inyo lahat.
Yun. Yung malupit dun ay. Ang tsara sinda ko yung Carlo.
Kanina ako bumati ng good morning doon kay Hazel.
Tagalog naman.
Magpaplastik pala muna ano.
Eh, Tagalog naman.
Oo.
Magpaplastik pala muna po. Ayos yung dampa ano.
Ayos yan. Dapat may isa pang tawad.
Ayos ano. Quality.
Dinoble utol yung ano.
Oo. Ano titingnan yung dampa. Hindi kaya ang pukutin kaya ng bagyo yan. Matibay ano.
Ba, sa nakakahin nyo kay Kuya Pepe na ano ay. Nahagdan.
Nahagdan. Pero yan lang ang hinagdan mo. <laughs> Yung pali uling-uli ano.
Yung pagkasipag. <laughs> Uling-uli.
Nagmana pala sa iyo yung hagdan ko Erwin, masipag. Yan po, kabang kamatis. Yan, ang dami ano. Ang presyo ng kamatis po ngayon ay mahal. Awan ko po pag arib namuha kung magkano ang presyo. Ang taas po ng presyo ng kamatis gawa ng
Bumagyo.
gawa po ng ano, bumagyo. Yan. Bali tatlong luwang po palang natamnan ano tol. Tapi nga nga ngayon ulit nakapunta dito ay. Yan ang gaganda oh. Kamatis aring kubo no tol, ayos nga oh.
Ah, ay, ay doble.
Tayo po hindi nakatulong dito kay Utol ay.
Doble utol.
Doble Utol, yan. Ari po yung project ni Utol.
Ganda.
Ayos ano. Ay, hindi pa tapos.
Hindi pa.
Ay, ang haligi na rin kawayan ano. Ari po matibay, natagal po ng taon. Ah, ganda no. Iya. Ayos nga pala ano.
Ito sa akin pala. Oh.
Yan po. Pansamantala po. Iya. May saba pang hinog. Oh.
Pero tatagal utol yan, tibay kawayan.
Oo. Ayos ano. Ang bubong ay plastic na.
Hmm.
Ay tibay. Carbon. Utol, carbon. Hmm. Tara. Tayo po'y matulong na. Yan si Utol is oh. Woo! Ha? Yan po si Utol.
Ah, magandang umaga po.
Naghat ko utol lang ang pang ano. Pang bakod.
Sayang nga kay, sayang kay Kuya.
Oo. Matibay pa naman na yan oh.
Tibay, pagka ano ba?
Pakinabangan pa ano.
Hmm, maganda pa. Oh. Ano pare? Yan oh.
Tibay pa kawain. Mm.
Natagal ng taon yan ay.
Kaya sa akin mga kumuha pa.
Siya nga. Balam din manguha yan oh. Yan oh. Marami pong nagamit na ano. Tray, ano po yung pinagpunlaan po.
Ng kamatis.
Ng kamatis, ang dami na ano tol.
Ang dami na.
Yan po yung magagamit pa. Pagpupunla ng talong sa susunod. Ano pa, dahil pang pananim oh. Nagkalat.
Hindi batak. Hindi pantay.
Yung pala loko rin ano.
Hindi, medyo baba.
Baba, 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 konti, paparito.
Hindi. Ah. Yan. Meron mga. Ang paba naman i-Jerwin eh. <laughs> Kaya bumaon.
Ayan. Tigas ang lupa.
Tigas. Tigas.
Kawad.
Ayos ano, nakailan na ano.
Mm.
Madali din po.
Kawad.
Kawad utol.
Dito meron ng dami, utol do.
Matagal din na rin magapok ano. Ara po yung isang taon na eh. Oh. Ara po yung pinaglumaan. Pero ang ipot ay ano, marami pa no tol. Oh.
Ito, pwede pa yung kawad do.
Ara po yung ipot oh.
Utol do.
Marami pa.
Utol do.
Hindi pa tunaw ang ipot ano tol.
Yan po, pwede pa rin po yung kawad do.
Mm-mm.
Nagagamit pa rin.
Medyo makalawang lang ano.
Oo. Pero pwede pa.
Yun po yung mga pinaglumaan. Pero ito po oh.
Kung kukunin na rin, no. Sayang na.
Ari pa.
May batok mga.
Halika na mga katambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga katambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na Sa lungga ngayon ay naglalabas at nagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan. Yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay.
Yan, tayo po yung nagbubutas naman.
Mga kakambal, natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy
Sila po yung nilalagay ng plastic. Yan, tayo po yung, yan, tayo po yung marami na nabutasan. Yan.
Vlogs.
Ano po yung patatlong ano na.
Halika na kambal, samahan natin si Bombay sa
Patatlong aires na po. Kailangan po lagi susundutin ng ano. Ng mambutas po na babarahan. Hmm.
Bomboy, Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs.
Babarahan po ay. Ito tanggal kawad oh.
Kunin ang pain sa kain, mga prutas sa gilid ay nakatanim, papaya, guyabano, saging at saka mangustin.
Mamakatitan sa paa. Delgado yan.
Siguradong ka kapag ika'y nakatikim, pamamato, talbos na kamote at saka balinghoy.
Agwagutay po are. Yan oh. Ara po yung diretso tanim na.
Bombay at ni Bomboy, aso na poste itaboy, yan ang kasipag ng mabuti na Bombay at Bomboy.
Pagkalagay po ng plastic, sa bayan na po are.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs.
Oh! Busog pa! Yan.
Halika na mga kakambal, Bomboy at si Bombay Bomboy, Boy, Bomboy, Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs.
Para pong lalaro lang, madali lang po. Hmm. Testing po ninyo. Ang dali lang. Yeah.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, Bomboy, Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs.
Yeah. Lahat yari po agad ang kabaak. Oh. Saglit ano tol. Yan. Oo. Tanong ganit. Talaga pong yan ganit oh. May malambot, may maganit. Agawa ng plastic ano tol.
Yung ano yung dati.
May pong luma.
Na, nadodoble.
Ate pong dinatanggal yung luma ay gawa ng para po mas matibay ang plastic. Para po hindi agad masira. Hmm. Yan. Ari doble oh. Medyo maganit po pag doble. Yan, ari po may dumaan oh. Ari puti. Yari ano. Medyo oras lang po ari yari ari. Yeah. Yan. Hmm. Yeah. Para naglalarong bata po. Yan. Oh. Eh.
Yan, tayo naman po. Tayo po yung halinhinan din eh. Napakapal utol oh. Doble. Pula ka na pati oh.
Yan, diretso, diretso tanim na po.
Ha?
Yan po si Utol.
Yan po si Utol.
Nagluto ng merinda.
Luluto po. <laughs> Toy!
Luluto po ng lakatan.
Luluto. Saan po, saan Utoy?
Sabang pong nilaga.
Yung bag na itim na...
Sa bulsa ba? Sa bulsa ba?
Oo. Oh, may lighter ka ba dyan?
Ay.
Sa bag nga. Yung bag na itim na yung kuya, oh.
Yun ba?
Mm-hmm. Yung bag gray.
Yan, sa bayan na po aray.
Ang sabay na po pagkatanim po. Habang may nagpa-plastic po, may nagtatanim na rin po. Nagbubutas. Yan.
Kinuha na.
Diretsuhan na, ano.
Nagkakalaykay.
May nagkapatag na din po.
Tapos
Oh.
Pantabon.
Pantabon.
Ito tabas pati.
Oo.
Mm-hmm.
Diretso gamas na ano.
Diba, ma? Hmm, dala lahat.
Dala na lahat. Atin na po nagtulungan na. Oh.
Mas Kuya Erwin. Taga-tabon.
Hmm, tagatabon.
Taga kay. Parang manok.
Hmm. Parang manok nagkakaibot.
Yan, kuya, ang gray na yan. Ayun siya, yung sa may itak.
Tayo po yung tagalagay din eh. Tapos magtatabon na rin po mamaya maya.
Yan, diretso ano na po. Diretso lagay na ng lupa. Para hindi po madali ng init. Ang ganda na ano. Pag pare may mga dalawang linggo bubunga na. Quality po.
Diretso tabon na, no, tol.
Hmm.
Gawa ng mainit ng singo ng plastic ay. Kaya po diretso tabo na rin. Pero hindi na mag-iinit yan. Nag-uulan na na po ngayon. Taba ng lupa. Makapal pang ano, iputol Kerwin.
Iya.
Meron pa kaya yan?
Ano pa yan?
Mapadoble yan ay. Tatabal to.
Hindi.
Pag nilagyan nila ng ipon, panibago.
Buno?
Ang ganda ng kamatis eh. Yan po. Yung tataba po ng binhi. Panay quality lahat. Gohan.
Ito.
Taray. Pataray kay Panda.
Ha?
Ano sa mga bangko na nadaan.
<laughs> Siya nga.
Ah.
May ang dugo.
Iyon, huwag lapasin nila. Lapasin nila.
Siya nga. Pati si mo lalo nang babatok.
Oo. Oo, yeah. Kaya, nangangagat pa.
Si Gohan.
Uy, pabahay na. Nadali din po isang luang po. Tayo naman po kakain ng pananghalian po. Sinautol po nauna na. Yan. Di po tayo dadaan sa baba po, sa ilog. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsuporta. Araw-araw sipag lang. Bye.